So hello, ito na at kararating ng ating GoPro. So nakasubscribe po ako nga sa GoPro at ito nga pinalitan nila ng bago. Well, binili ko yung GoPro ko mga around 2022 and ilan na ngayon? 22, 23, 24. Nasira yung aking GoPro kasi pag pinapasok ko yung battery, di naka-on. So ngayon, tumawag ako sa GoPro na pwedeng i-repair pero hindi daw sila nagre-repair. At dahil nga nakasubscribe ako, pinalitan nila ng bago. At ito nga, libre po. Wala akong binayaran. So, ang ginawa ko lang, tumawag ako, pinadala ko si kanila, at pinadala ko sa Hong Kong. Oh, galing sa Hong Kong to, via UPS. So, tignan natin kung talagang ito na siya. So, pag nakasubscribe ka, sulit nga ba ang subscription ng GoPro? Tignan natin. Kasi nga, yan, pinadala ko yung defective GoPro, pinalitan na nila ng bago. Tignan natin. Buksan natin kung sulit nga ba ang GoPro na yan. Ano ba yan? Yan, buksan na natin. Ito na siya. Ito. Tapos meron pa. Dito yung address ko. Nakabox. At ito nga. Yan. Pinadala ko sa kanila ay camera. Oops, bagong-bago nga oh. Oh. Bagong-bago. May seal pa. Ayan. Ewan ko lang kung parehas yung serial number or something, pero sa tingin ko parang hindi. Ito na siya oh. So, tetesting natin. Gaya nga ng sabi ko kanina, libre. Dahil nakasubscribe ako, GoPro Hero 10 Black. Tumawag ako. Kasi ewan ko ba ba't ganun. Siguro dahil sa overheat, kaya nasira. 2 years ago ko pa yung binili. Pero nag-subscribe ako noon. Nag-expire. So, nag-member ako. After ako mag-member, <laughs> tsaka ako tumawag. Tapos, sabi naman nila, pwede na akong palitan ng libre. As in, wala akong binayaran. Ang binayaran ko lang talaga, yung pagpapadala. At yung nung dumating na dito, binayaran ko na lang yung ano, si Manong kanina. As in, kanin-kanina lang. So, nandyan pa yung battery ko. Ewan ko kung lobat. So, itatry natin, ha? Standby lang.
Up, ito na nga pala yung binili ko dati sa Japan na bundle. Bale, itong GoPro na to, binili ko sa Japan. So, anywhere in the world pala, pwede kang mag ano. Ngayon, nandito na ako sa Pilipinas, dumating na ako. So, ito na yung battery. May mga battery itong mga accessories ko. Yan. Ah, memory card. Try natin. So, ang aking memory card pala ay SanDisk Extreme. Yan, SanDisk Extreme. So, yan. Op. Yan. Try natin kung gumagana nga siya. Pwede pala yan. Ewan ko lang sa DJI kung may ganito rin sila na bibigyan ka ng defective na, ay, papalitan yung defective. Ilalagay po natin yung SD card. Tapos, lagay natin to. So, tignan natin kung on. Yun, tititit, yun! Yun, pwede nga, pwede, as in pwede. Yan. Nag-on na siya. English, syempre. I-set natin ng English. Nag-on na siya. Oh. Agree. Yung GoPro Hero 10 may GPS kasi. Ewan ko yung 13 ngayon. Okay. Skip muna natin yung setup. Skip muna natin yung date. Ang date ngayon ay, ano bang date ngayon? 11. November 27. So, siniset up po natin ngayon. Okay, time. Anong time ba ngayon? 3:50. Mamaya ko na lang i-set up kasi ano, sa GoPro Quick. Yan, isi-set up muna. So ayan, na-set up na. Pero isi-set up ko mamaya sa ano, tawag nito, GoPro Quick. Yan, dati-dati kasi pag in-off ko to, tapos pag on ko, ang hirap. Yan, i-off natin.
As in, bagong-bago. So, meron talagang libre. Libreng GoPro. So, sulit ba ang GoPro? Sulit ba ang subscription? So, ano sa tingin nyo? Yan, tatanggalin ulit natin yung battery. Yan, dati kasi pag tinatanggal ko talaga at nilalagay ko, hindi nag-on. Occasionally lang siya nag-on. So, i-on din natin. Yan, talagang nag-on siya. As in. So, ibang battery. Meron ako battery kaso ito yung Enduro kaso bloated na siya. Parang alanganin ako dito. Ito, meron akong Enduro. Off ulit natin. Ito yung Enduro. Kaso bloated, ayaw ko. Ito. Tapos na yan. Yan. Another battery. Sulit. Sulit ang ating subscription. So, ayan na. Ano sa tingin nyo? GoPro? Or what? So, magsusubscribe ka ba kung sakali? So, ikaw, write in the comments kung sulit ba ang subscription sa GoPro. So, shout out pala sa GoPro. GoPro. Shout out pala sa GoPro. Thank you at pinalitan nyo to. And meron na ulit akong bagong-bagong GoPro. And very, very thank you. So, yun na lang. Wala na. Bye-bye.